Hello, good morning everyone. Punta muna tayo ng Ayala sa Mercury Drug. Kaya bibili muna ako ng gamot. Vitamins ni Missus So, samahan niyo ko guys ha. Para siyempre matour niyo naman yung Bacolod. Medyo umaambon-ambon guys. May tahimik ngayon yung lagoon.
Ah, kung nagawa, Leandro. Ay, liga siya, lakdo.
Tapos kaya pala sirado yung lagoon guys. Kaya mayroon palang ano, may event pala dyan, may kainan, laking kainan. Oh. Mayroon naman ginagawa yung Ayala train. Tower train. Provincial Tourism Office. Sirado din yung provincial capital guys. Oh. Mayroon palang event dun mamaya. Oh. So, malapit na tayo ng Ayala.
May barko pala ngayon guys. Nandun sa pinakadulo doon, may barko doon. So, punta lang ako ng, kung wala sa Mercury, sa Watson. Bibili ako ng ano, gamot. Tapos bibi, tapos dadaan na rin ako sa ano, sa outlet. Lotto outlet. Baka swertihin. Ayan na guys yung Ayala. Yung papunta ng Palapala. So dito lang tayo guys. Doon na lang ako tatawid sa may tawiran para yan ang Ayala. Doon ako sa pedestrian dadaan. Mahirap na. Di ba? Di pa masyado maraming tao ngayon kasi maaga pa. Andyan yung malaking puno. Ayan o. Green na green yung ano, yung dahon. Tapos mayroon puno ng mangga. Maraming bunga puno ng Indian mango. Ewan ko kung pwede manguha dyan. Kaya lang hindi pa masyado malaki, maliliit pa. So, dito lang tayo dadaan sa pedestrian. Ah, ito pedestrian. Uy, si Lolo tumawid. Tatawid din ako. Biday, sige. Hindi tayo pinansin na matanda. Tutulungan ko sana siyang tumawid. Wala. Yan ang Ayala Capitol. Ano? So dito tayo. Dito na lang ako sa Watson. Yan na yung malaking puno guys. So, dito na ako sa Ayala Center. Morning. Medyo Mayroon nakauna sa bahay sa taas, oh, babae. So, diretso na to. Paglabas mo, ano na? Watson na. So, Watson na lang ako kasi marami maraming tao sa Mercury. So, yun. Fridays. American Bar and Grill. Watami. Mga bago pa siguro to guys. Kasi napupunta ko wala. Yan. So, nandito na tayo guys. O, nandyan, unang harap natin yan ang Watson. So, hanggang dito na muna tayo guys ha. Bili muna ako ng gamot dito sa Watson.